Magsasaka, which is dapat naman ho talaga. At uh, pag-usapan natin yan kasama ang chairman ng Federation of Free Farmers, si uh, Sir Leonardo Montemayor. Uh, Chair, magandang umaga po. Welcome sa ating programa.
At maraming salamat, Rafi. Good morning din. At sa lahat po ng nakikinig sa program natin, magandang umaga po.
Mm. Okay. At uh, Chair, ano po ang reaksyon niyo ho dito sa sinabi po ng N F A na tigilan na yung pambabarat sa ating mga magsasaka dahil uh, talagang uh, ito na yata ang kalakaran ho ngayon, ano ho?
Ah, well, Rafi, ma- hu- uh, huli na po yung ano, masarap pakinggan yung sinasabi ng N F A, pero mas, masyado na po silang na, nahuhuli.
Mm-hmm.
Dahil itong problema po ng pagbabarat ng presyo sa ating mga magpapalay, sa sa ano po, sa, sa parte po ng mga uh, private ano po, private traders, matagal na po namin kwan, nire-report po yan sa N F A at sa Department of Agriculture nung, nung pa pong Marso.
Mm-hmm. Opo.
Nagre-report na po kami. In fact, nagkaroon pa nga ng isang medyo hindi magandang uh, pangyayari kasi ina, inakasu, inakusahan pa kami ng isa pong uh, tagapagsalita ng D A na fake news daw <laughs> yung, yung aming kwan sinasabi.
Mm-hmm.
So, at saka ngayon, tapos na yung kwan, anihan kwan eh, Rafi eh.
Mm-hmm.
So, ano pa yung, ano pa yung epekto po ng kwan, panawagan ng N F A na huwag baratin mga farmers. In fact, partly to sa akin ha, partly to blame din ng N F A eh.
Mm-hmm.
Bakit? Hindi po sila namili ng husto ng palay nung nakaraang anihan.
Mm.
Ito pong mga buwan po ng, uh, lalo na po Marso, Abril, hanggang early part of May.
Okay.
Ang dahilan kasi, eh, mahina po yung kanilang management ng kanilang stocks.
Mm-hmm.
Punong-puno pa rin yung bodega po nila ng mga old stock. Ito po, ito po yung mga palay na nabili pa po last year.
Mm-hmm.
Kung uh, ang, ang naging resulta po niyan ay nung, nung nagkaroon po tayo ng ano po, bagong ani, ito pong buwan ng uh, March up to May, hin- hirap na hirap makabili ng bagong palay ng N F A precisely because sa, ako, ano po, punong-puno yung mga bodega nila.
Mm-hmm.
So at yan po ang isang naging malaking dahilan din kung bakit talagang nabarat po ang presyo po para sa ating farmer. So the N F A is also partly to blame for what happened.
Okay.
Wag wag nilang ipasa po yung sisi doon lang sa mga private trader.
Okay. Sir, um, ito matanong ko lang po, as low as magkano ang uh, presyong binibili, ang, pa, ang uh, natatanggap nitong mga magsasaka every time nagbebenta ho sila nitong ating mga palay?
Opo, ang report sa amin nung, nung as early as April, as low as twelve pesos per kilo eh.
Pero dapat po,
twelve to, twelve to fourteen. Opo.
pero dapat ho talaga, magkano ho dapat talaga?
Dapat, dapat Rafi, minimum fifteen eh.
Oh my God.
Kasi sa aming kalkulasyon, yung fifteen na presyo po ng sariwang palay, yung bagong ani, eh at least, at least mababawi po ng farmer natin yung kanyang ginastos.
Mhm.
Ibig sabihin, yung uh, binili po niya ng mga fertilizer, yung binhi, yung paupa po sa mga farm labor at iba pang mga gastos, mababawi po niya yon.
Opo.
Anything below fifteen pesos per kilo, eh palugi talaga.
Mm, mm.
So hindi niya po mababayaran yung utang niya. Tapos uh, yung paano yung mga anak na nag-aaral, baka wala ng allowance.
Mhm.
So, eh, so compare natin yung fifteen pesos na kumbaga break-even price against the prevailing actual na as low as twelve pesos, talagang pan po.
Mm.
Talagang uh, iiyak ka talaga kung, kung tayo po nasa pan po, nasa pa, pa po ng ating partner.
Mm. Okay.
Lugi-lugi po tayo.
So, sir, eto kasi naalala ko ho, parang ang sabi ng Pangulo, eh magbilhin daw po ng mahal na at least seventeen pesos na ano. So ano na nangyari dun, sir?
Yun nga po, kahit na gustong makabil, well, ang N F A nga nag-offer nga ng presyo nitong huling mga buwan ng ano eh, minimum twenty-three or twenty-four pesos per kilo na tuyo.
Yes, oo. Opo.
Pero precisely dahil punong-puno yung bodega nila, wala rin silang mabibili kasi kung bibili po sila ng palay sa ating farmer sa mas mataas na presyo ng N F A, masasayang lang po yon kasi saan nila i-kwan, i, pag i-imbakin yung ano, yung palay na bagong bili.
Mm. Opo.
That's why napilitan po ang ating pamahalaan through D A at N F A na magbenta po ngayon ng bigas na napakamura.
Mhm.
<laughs> Di ba? Starting nung February, nagkaroon ng deklarasyon ng Rice Food Emergency Declaration. Uh, inoffer po sa mga local government units yung bigas ng N F A at thirty-three pesos per kilo.
Mhm.
Hindi po tumalab yung offer na yun eh. Kaya kamakailan lamang, a few, uh, mga one or two weeks before the election, eh, nagkaroon ng panibagong uh, kwanto, offer o program, naging twenty pesos per kilo na lang.
Mm.
Only to be informed by COMELEC, oy, wag muna kayong, wag niyo muna pagpatuloy yan kasi baka bawal yan sa ilalim po nating election law. So that's why, niresume po nila yung programa nito lang after uh, May twelve.
Mm, mm. Okay. So ibig sabihin, uh, Chair, kung ito ay tinupad naman po at mayroong mga proper storage ang N F A, kahit papano po, eh, talagang gaganahan po ang mga magsasaka natin, ano ho?
Opo, mababawasan po yung bilang ng farmer na talagang binarat ng husto, although uh, limitado pa rin siyempre ang kwan, ang kakayahan po, kapasidad ng N F A na namimili po ng palay at kwan, yung higher uh, kwan po, higher price ng N F A. Kasi hanggang kwan lang po sila eh.
Okay.
Pag napuno na po yung buffer stock requirements ng N F A, which is only about at most five percent po ng ating total palay production, yun lang talaga ang hangarin na ma, ano, magampanan ng N F A para mapuno po yung buffer or reserve stock.
Mm-hmm.
Eh, tigil na po sila ng pamimili. Unfortunately, even that five percent na limited, buffer stock procurement, masyado pong nahirapan sila dahil congested po masyado yung kanilang mga bodega.
Mm-hmm. Okay. So now, um, one of the questions na isa rin po na tinitignan ho ngayon with regards to D A, eh syempre di ba nagpasa ho ng kanya-kanya mga courtesy resignation yung uh, iba-iba nating mga uh, secretaries.
Oo.
Eh kayo ho ba, ano reaction niyo ho dito, especially sa performance ng D A?
Well, ang masasabi ko lang dyan eh, kwan eh, importante sa ating Pangulo na sana magkaroon siya ng first-hand information uh, with respect po sa sentimento po ng ating mga magsasaka at mga mangisda patungkol po sa pagpapatupad po ng programs ng D A.
Mm-hmm.
Uh, on, on the personal side, uh, uh, ang experience ko kay Secretary Laurel ay siya po ay very ko naman, accommodating.
Mm-hmm.
Uh, handa po siyang makipag, makipag-usap. Pero ang malaking question ba ay yun bang mga programa na by this time dapat medyo umuusad na talaga, eh yung ba talaga eh kon po, uh, up, up and running na o marami pa rin pagkukulang.
Mm-hmm.
Example na lang dito, Rafi, no? Yung kwan itong per, every, every year, uh, pagdating po ng anihan, maging sa palay o maging po sa sibuyas, di ba?
Mm-hmm.
O sa kamatis, bakit pagdating ng uh, a certain period of the year, nag-iiyakan na naman ng farmer kasi kwan po, uh, barat na barat yung presyo po ng kanilang produkto.
Mm-hmm.
Yung iba po sa magsaka natin, eh, pinababayaan na lang mabulok yung kanilang mga gulay kasi wala pong kwan eh, wala pong magandang presyo.
Mm-hmm.
O kaya may bibili pero masyado naman barat. So bakit wala, nasan po yung mga storage systems, di ba? At saka yung marketing uh, arrangement para may sasalo po doon sa produkto po ng ating mga farmers. Kasi alam naman natin every year kung kailan ang ani eh.
Mm-hmm.
So bakit hindi po nabuo ng husto ito pong ganitong klaseng mekanismo? So siguro yan isang magandang itatan- dapat itanong ng Pangulo sa ating D A, uh, to what extent have you been able to one, start, start the, kumbaga, the, the program para eventually malulutas po yung mga problema.
Okay. So, Chair, lastly, ano po mensahe nyo sa ating mga tagapakinig?
Well, sa akin, eh, Kwan, uh, salamat, magpasalamat tayo sa Presidente at nakita po niya na dapat talaga uh, maripaso ng mabuti yung performance ng kanyang cabinet members. Uh, ang, ang pakiusap na lang po namin sa lahat ay dapat uh, manawagan din tayo sa Pangulo na uh, makipagkonsulta rin ng mabuti uh, sa ating pong mga pangkaraniwang mamamayan. Huwag, huwag lang po yung mga malalaking negosyante, kundi yung pang pangkaraniwang magsasaka, mangisda, yung manggagawa, yung kanila pong mga asosasyon ng union, dapat din po isang guni sila patungkol po sa kanilang opinion sa mga programa ng gobyerno.
Mm-hmm. Okay. So, maraming maraming salamat po, um, uh, Sir Leonardo, at mabuhay po kayo at ang Federation of Free Farmers. Thank you very much po sa oras.
Walang alaman, Rafi. Salamat din.
Ayan po ang chairman ng Federation of Free Farmers, Ka Leonardo Montemayor.